Hello mga guys, magandang hapon. Andito tayo sa Purok Dos Irisan, Ambiao Street. Papasyal tayo dito sa munting kabundukan. Ayun, meron sila mga taniman dito. Mga munting taniman nila. Tsaka pinasyal namin yung mga makukulit naming aso. Ayun yung isa, si Zoe at tsaka si Jazz. Ayan sila, oh. Makukulit. Punta tayo dun sa tuktok. Mas maganda ang view. Dito na tayo. Malapit na tayo sa tuktok. Ayan yung view sa baba. So ayan mga guys. Malapit na tayo sa tuktok. Ayun yung aso naming makulit.
Yan o, pakita mo yun.
Ito guys siya oh. Maganda na siya dito. Doon tayo galing oh. Doon. Yan nga mga guys, nandito na tayo sa tuktok. Mafag na masyado oh. Ito mayroon pang isang kanto pero pababa siya. Pasyalan natin. Ang ganda ng mga pine tree oh. Ang lalaki. Ang lulusog nila.
Ito, video mo rin sa
So ayun na. Pasyal kayo dito. Magandang view dito. Lalo na sa personal.
Ano yun dun?
Pag ganon. Taniman nila ng lettuce. Ang dami. Ang lawak oh. Andun pala sa baba. Iba rin yung nakita natin kaninang una. Yun yung mga taniman nila. Ang dami oh. Tsaka mayroong sapa. Kaya din sila kumukuha ng tubig pag once na natutuyo ang mga pananim nila. Ang ganda. Mga lettuce lahat yan.